For today's vlog mga kumarites, syempre wala tayong kupas. Late upload na naman. Diyos ko mga kumarites, ito ata ay bago pa mag New Year. So ayan, saan nga ba tayo pupunta? Pupunta nga pala kami ngayon sa bae. Kung saan doon mga nakatira yung mga kapatid ni inay, yung biyenan kong babae. Bakit tayo pupunta doon? Wala lang, magbabanding lang, ganon. Kasi alam nyo sila mga kumarites, sila yung magkakapatid na naglalaan talaga ng oras para magkaroon sila ng bonding time. So ayan, dito yan sa bahay ni Tiyo Idong. Pero sa totoo lang mga kumarites ha, sa mga magkakapatid talaga, bihira na talaga yung ganito. Na magseset kayo ng date, tapos wala lang, kakain lang, sabay-sabay kakain, tapos magbo-boodle fight. Minsan pagka summer, ganyan, magseset sila ng swimming. Syempre sa mga ganong ganap, eh present tayo lagi. Bale nung nagpunta kasi kami dito mga kumarites, alauna na. Kaya ayan, tapos na silang kumain. Kaya ayun, hindi ko na nakuhanan kung gaano sila kagulo. Pero pinagtira naman kami ni inay ng ulam, kaldereta yan, tsaka ayan, yung inihaw na liempo. Eh kasi naman mga kumarites, nakatulog kami. Kaya ayan, hindi na tuloy namin naabutan yung boodle fight. At tanda ko na, December twenty-six ata to. O diba, ayan, alam nyo na kung gaano katagal ako mag-upload. Bali, ang mga naandito lang naman, yung mga tiyahin nga lang naman ng aking asawa, mga kapatid ni inay yon. Sumasama talaga ako mga kumarites pag dito ang punta kasi hindi ako naiilang sa mga tiyahin ng asawa ko kasi alam nyo ba, napakakalog nila. Pag talagang nagsama-sama sila, nako, kagulo na. Bali ayan, nung natapos nga pala kaming kumain, ayan, magpapahindag muna tayo dito sa labas. Eh ayan, sabi ko nga kay T J, tarang mag-inom, kaso ayaw. Tapos ito si Kyler tsaka yung kanyang ama, ayan, tinitingnan yung mga halaman dun sa loob. Kasi nakakatuwa yung mga kalamansi mga kumarites, ang lalaki ng bunga. Kaso wala dyan yung may-ari, kaya ayun, sayang yung mga kalamansi, nanlalaglag na lang. Bali wala naman tayong gagawin dito kundi tatambay. Alam nyo naman na wala akong nararating, minsan dito lang. Yung mga nakakakilala sa akin, alam nila na hindi talaga ako gala. Nakakagala lang ako pag niyayakag, ganun. Pero yung sasabihin mong ako ay maggagala ng akin, ako hindi nyo ako maaasahan dyan. Tas maigi na lang may dumaan na nagtitinda ng ice scramble. Eh di ayun, napabili nga kami. Eh di syempre yung asawa ko, tinanong yung mga bata kung gusto. Syempre hindi naman naayaw yan, kaya ayun, bumili na rin. Medyo mainit kasi yung panahon ngayon, masarap ang malamig. Tapos si Tiyo Idong naman, syempre nakita kami dito sa labas, binigyan kami ng Novellino. Syempre bubuksan na natin yan at para tayo ay mag-shot puno na, chariz. Kala mo naman eh nakakalasing no? Pero hindi naman yan mga kumarites nakakalasing kasi wine lang naman yan. Syempre kami lang dalawa ni T J ang iinom niyan, kaya ayan, cheers! Sana'y malasing kaming dalawa, charot. Sabi nga namin kay Ining, eh mag-shot din siya, ayaw naman. Eh hindi naman kasi mga kumarites sanay mag-inom yung aking hipag. Ako naman nagiinom talaga ako, pero pagka may okasyon lang, hindi palagi. Kaya yun, pag napapasarap, minsan nalalasing talaga. Pero mas gusto kong inumin yung mga hard kesa dun sa mga Red Horse. Hindi ko talaga bet ang Red Horse lalo na pag hindi na malamig. Sobrang pait, hindi ko na mainom. Tapos si Inay, busy-busy dun sa loob kasi nagluto pala sila nitong pansit. Kaya yung aking asawa naglabas. Tapos si Kyler meron din kanya kasi paborito niya ng noodles. Manang-mana sa kanyang daddy kasi paborito din ng noodles. Eh yung pansit naman na inilabas ng Aking asawa, syempre pampulots natin yan. Eh kakakain lang naman namin ng tanghalian kaya medyo mga busog pa nga kami. Tapos ayan si Kyler ang kulit, sumasakay sa motor eh baka magtaob. Kaya ang ginawa ng aking asawa, ini-stand na lang at baka nga kami makalingat. Maya-maya din naman yung mga tiyahin ng aking asawa eh mga nagpaalam na rin. At ayan nga, nakapamasko pa nga si Bricks. Tapos yung tinapay ni Kyler, binigay niya kay Bricks. Kaya iniabot niya. Akala mo naman ay laging magkalaro. Ay naku, lagi din naman magkaaway. Tapos ang sinisipat namin kanina pa, itong mga puno ng kalamansi. Kasi mga kumarites, sobrang dami. Tapos ang lalaki pa ng bunga. Eh ang mahal kaya ng kalamansi ngayon. Eh syempre, ayun si Tio Idong nagpaalam doon sa may katiwala. Kaya ayun, nakahingi kami ng kalamansi. Pero yung may-ari talaga ata niyan, eh wala nga dito sa bansa natin, ha, sa ibang bansa ata. Tapos yung mga ibang kapatid nga ni Inay, eh mga nagpaalam na rin at mga uuwi na kasi hapon na rin nga ito. Eh kami naman, maya-maya pa kami uuwi kasi nakamotor naman kami. Eh kung tatanungin nyo nga kung saan mga nakatira yung tiyahin ng asawa ko, eh di syempre dyan lang sa tabi-tabi, sa malapit lang din naman. Si Inay lang talaga yung malayo kasi sa Nicolas pa. At dahil dyan, hindi na nga nakatiis si Kyler, nakapanghingi na nga kami ng kalamansi at siya nga ang tagakuha. Kita nyo naman ang dami ng na-harvest. Hitik na hitik nga sa bunga itong kalamansing ito. Kita nyo naman ang dami. Sabi nga ni Tio Idong, eh mga naninilaw na nga yung iba kaya nanlalaglag, sayang. Eh magkano na rin yan sa bayan? Diyos ko, napakamahal nga ng kalamansi. Kaya ang gagawin natin, para tayo ay makatipid, eh manghihingi na nga lang tayo din eh. Kita nyo naman si Kyler. Si Kyler nga pala yung tagakuha. Siya nga pala yung busy-busy sa paglalagay ng kalamansi dito sa plastic. Kaya yung batang yan, eh kanina pang hindi umaalis dyan kasi iniaabot sa kanya nung tagakuha. O diba? Ang daming na-harvest ni Kyler. At meron pa nga sa bulsa, kaya ayan, inilagay dun sa plastic. Wow, ang daming kalamansi. Meron na tayong pang lemonade. O diba? Magkano rin yan kung bibilhin mo sa bayan? Syempre, hihingi na nga lang kami dyan para maiuwi sa bahay. Pagkatapos niyan, si Inay nagpaalam na rin kasi siguro mga alas singko na to ng hapon. At pagkalis nga ni na Inay, eh kami naman yung sumunod kaya ayan, nagpaalam na nga kami kay Tia Beng. Ayan nga pala si Tia Beng, asawa ni Tio Idong. Parang ako yan si Tia Beng, hindi din naalis ng bahay. Parehas kaming hindi mahilig gumala, charis. Ali, nag-commute na nga lang din si na Inay, tapos yung naghatid kina Inay, ayun din yung maghahatid kina Ineng kasi hindi nga kasya sa tricycle. Bali, inantay muna namin yung tricycle na makabalik bago si na Ineng naman yung susunduin. Kaya ayun, sabay na lang din kaming umalis. Yun lang naman mga kumarites ang simpleng ganap natin ngayong araw. At ayan, nagpaalam na nga din ako dito sa ating makulit na si Kyler. Bali, nag-service na nga lang pala sila ng tricycle at kami naman ay nakamotor naman. Pagkatapos niyan, dumaan pa kami sa Jollibee mga kumarites at kami kumain. Hindi ko na binidyo kasi baka mainggit na naman yung aking anak. Ito, itapos na nga pala kaming kumain at medyo naambo na. Si Kurt kasi eh, sumama pa doon sa kabila kaya hindi namin kasama. Eh di ayun, napag-iwanan na naman namin. Pagkatapos naman ito, umuwi na din naman kami. So ayun lang mga kumarites. Thank you for watching. Bye!